Tapos hila. Tapos balik po ito. Okay. Oh, ayun. I-ano nyo na po yung choke.
Ah, okey.
Pagka feeling nyo parang hindi nyo mabuhay doon sa naka-choke, balik nyo po sa pagkaka-unchoke. Ayun. Ayan. So kahit babae, kayang i-operate nito mamaya.
Oo, madali lang.
Dalawa kayo, subukan nyo na kayo ang mag-operate. So nandito po pala yung mga accessories, tail plug, spark plug, wrench. Ito na po yung mismong unit. Magaan lang naman po siya. Kung halimbawa, lilipat nyo lang ng ibang lugar, madali na po yan.
Mm, puwede naman 'no?
Opo.
Lalo na ngayon umuulan baka lumubog ano?
Ikaw nga ma'am, subukan mo. Tingnan mo kung kaya mo. Kasi kung kayo-kayo lang eh.
Medyo mabigat pala.
Medyo mabigat din. Siguro kayong dalawa, ano. Kasi sa akin, medyo magaan.
Oo, siyempre iba yung lakas nung ano.
<laughs> Sa bagay. Ito po yung bukasan ng lalagyanan ng langis. So, ganun lang po, ano, tatanggalin nyo po yung lock dito.
Hmm.
Ayan. Lock, unlock. So, naka-unlock na siya. Hilang ganyan. Tapos, may clip lang po rito. Ayan. So, pagka ibabalik nyo, tatap nyo ganyan, tapos ilalak. Okay? Tapos tanggal, hila. Ayan. Tapos, ito po yung bukasan, lalagyanan ng langis. Ayan. So, yung langis po nito, every 100 hours po pinapalitan. Ito po yung langis niya, 10W30 na synthetic oil. Konti lang naman po yung langis na gagamitin yan. Kalahating litro lang po yan.
Ah, kalahating litro lang, ah, okey.
Oo, napakatipid po niyan. So, lalagyan po natin ha. Kalahating litro lang yan. Ayan, tumutulo na. Ay, yung langis. Okay na po yan, ano. Tapos, takpan nyo po. Kung halimbawa, matagal nyo pong hindi nagamit. Halimbawa, nalagyan nyo na po ng gasolina to. Ibibilid nyo po yan. Tatanggalin nyo po yung laman ng karburador. Bubuksan nyo po ito, paluluwagan nyo, tapos tutulo po yung gasolina dyan.
Hmm.
Kailangan, pag matagal nyo pong hindi gagamitin, i-empty nyo po itong karburador.
Ilang oras magagamit yun, yung konting langis na yun, konti lang yung langis niya nagagamit?
100 hours. Paano po ba mag-change oil? Ganun lang po, buksan nyo lang po uli ito. Buksan nyo po lang po uli yan, tapos itaob nyo lang.
Ah, matatapon na, oo.
Ganun lang. So, lagyan na po natin ng gasolina. Buksan po natin to.
Ah, oh, yan pa may lagay ng gasolina.
May filter po dyan, huwag nyo pong tatanggalin yung filter.
Oo.
Yung pong kayang ilagay niyan or ilaman, 5 litro. Yung full tank, kumbaga.
Ah, 5 litro 'yan.
Opo.
Mm.
Bigyan kita ng kalahati. Freebies mo na to, ma'am. Freebies mo na, ha.
Sige po, thank you. Unleaded yan.
Kalahati. Yan, so sara nyo po. Meron po itong off, meron itong on. Pagka hindi nyo po ginagamit, i-off nyo po yan. Pagka po gagamitin nyo na, i-on.
So bakit? Para saan po ba to? Breather po ito, yung hangin pumapasok para bumaba yung gasolina doon. I-choke po natin to. Hila. Tapos ito po, naka-on dapat. Ayan, on. Palagay ko, magtapatan nyo ng electric fan para lumabas kaagad yung ano. Kasi nasa loob kami ngayon mga kaibigan. Medyo sa labas. Kaya dito kami sa loob nagde-demo.
Alis kayo dyan. Dito tayo, kay Mami.
So, pagka bago, como bago, hila-hila lang natin ng konti.
Dito, Nico, din ka.
Tingnan nyo po ha, magto-turn on yan maya-maya lang. Oh, ayun. Pag po nag-turn on na siya, ibabalik nyo na po yung choke. Yes na po. Yun lang. Yun na siya. Umaandar na siya. Tapos dito po, lilitaw po rito, 60 Hz po yung ano natin, kuryente natin dito sa Pilipinas. Kaya 60 Hz siya. Tapos 00, dito nyo po makikita kung ilang oras na po nyo nagagamit. Itong 230, yung voltahe. Tatlo lang naman yan, magpapalit-palit po yan. Ayan, voltahe, mga, ayan, 60 Hz. Mga ilang segundo lang, lalabas po kung ilang oras nyo na nagagamit. Ayun. So pagka isang oras na yan, magwa-1 yan. Dalawang oras, mag-2-2. Pag nag 100 hours ka na, 100. Change oil ka na.
Ano pwede ano dyan, TV?
TV, ref.
Paano makokonect dyan?
Ito na nga po. Ito po yung kasama natin sa package. Meron po kayo ditong ganito. Dudugtungan nyo po ng wire. Ito po, may sample na ako dito. Ito po yung sample natin.
Ah, bibiling ganyan.
Bibili po kayo ng ganito, hindi po kasama siya sa freebies.
Walang libre.
Wala po. So, ito lang po yung kasama sa kanya. So, susubukan ngayon natin kung makakapagpaandar siya ng electric fan. O kaya, ito, paandarin natin tong electric fan na to. Na.
Saan nabibili yan?
Sa mga hardware, electrical shop. Ito, gayahin nyo lang po ito. I-connect nyo po dito sa, ayan. Tapos, i-clip nyo pong ganyan.
Yung aircon, kaya?
Aircon 1 HP. Kaya po. Hanggang 1.5. Kasi ito po, 2,300 watts. Yung pong electric fan, TV, mga ilaw, kaya po niya ng sabay-sabay yun. Rep, kaya rin.
Hindi na, no?
Kaya na rin pong isabay yun.
Eh, halimbawa, hindi ka na magre-ref, yung aircon pwede.
Dapat aircon, wag niyo pong pagsabay-sabay.
Hindi sila sabay-sabay, no?
Halimbawa, matutulog na kayo, yung aircon lang gusto niyo paandarin, aircon lang muna. Tapos konting ilaw, hanggang 12 hours. Hanggang sa maubos yung laman. Kung halimbawa, maubos yung laman niya, mamamatay na lang siya.
Tapos, pag nasa, pwedeng lagyan ulit, sisindihan ulit.
Oo, tapos hindi na lang po uli.
Pwede na naman ganun.
Subukan na natin kung gagana na.
Oo.
So, turn on natin to. So, ganun uli. Turn on. Tapos, hilahin mo to. Tapos, pakagatin mo lang po ng konti. Tapos, hila. Tapos, balik po ito. Okay. Lagyan na po natin to. Tingnan natin kung aandar na siya.
Ayun. Mandar yung electric fan. Lakas.
Oh, linis ng electric fan.
Narinig.
<laughs>
<laughs> Sabi ka ng iba pa. Ano pong mayroon kayo dyan?
Oh, yan.
Charger.
Charger. O, ba yung charger?
Cellphone. Gusto mo kunwari mag-charge ng cellphone. Maganda tong tiles niyo na to. No, kahit bumaha, madaling malinisan ano. Pero inaabot pa po ba to?
Oo. Oo, naabutan niya. Dalawang beses na ata, tatlo.
Taas pala ano. Ayan, charge.
Ah.
Nasa pa? Hindi nakita ba sa camera? Oh. Ayun, charging. Dito po yung tambucho, ma'am. Ito, huwag niyo tatakpan to, ano. Nandito yung tambucho sa likod. Yan po palabas yung ano, usok. Yan, tingnan natin mga kaibigan kung ano yung mga pwede pa nating paandarin dito sa loob ng bahay nila, madam.
Ano yung sabi ko?
Mahaba po ba yung cord niyan, ma'am?
Parang hindi.
Parang hindi. Tingnan natin kung aabot yan.
Kaya? Abot ba?
Kaya, kaya.
Ah.
Ayan, saksak natin.
Tin mga nana sa sentini.
TV. Kahit mag-on lang siya, okay na yan.
Na.
Nag-on na po ba? Hindi ba nag-on eh. Kailangan mag-on siya.
Remote mo.
<laughs> Para makita natin na gagana.
Chicken kilob. Kahit sa akin, di ko alam gamitin. <laughs> Di ko ginagamit eh. Ini ba?
Ayan.
Sana yung malatay maragul.
On natin.
Ay, ito na lang.
Ito po.
Okay na.
Ayan.
Yun.
Oh, gusto nyo umuulan, walang kuryente, gusto nyo mag-videoke. Oh, ayan, mga kaibigan, oh, maka-connected kasi ng videoke, may speaker din eh.
Ah, okay. Oo.
Hindi ba kayo naiingayan sa tunog?
Hindi naman. Lalo na kung nasa labas yan, okay lang.
Hindi mo narinig, ano?
Kahit pala sa loob, pwede rin naman pala siya. Baka nakawin. <laughs>
Siguro po, gawan nyo ng ano, exhaust dito, papalabas sa labas.
Ah, oo, kasi tutulo yung may tutulo ba?
Dito po, yung may butas dito eh. Oh. So, pwedeng gawan nyo po ng parang exhaust papalabas.
Ay, oo, pwede, no?
Pwede. O kaya, gawan nyo po ng cage sa labas. Cage. Kasi talagang kahit na anong gawin po natin, may fumes po na lalabas eh.
Dapat talaga siya sa labas.
Ngayon naman, test natin kayong dalawa. Kailangan may exam yan kasi siyempre iiwanan namin kayo eh.
Di ko kita. Naka-on na ba to?
Hindi pa. Turn on nyo po.
Hindi, dito, no?
Yan, turn on. Yes.
Yan?
Opo.
Okay na yan?
Sagad nyo po.
Yan.
Tapos, hilahin nyo yung choke.
Ito.
Ayan.
Yan?
Okay. Opo.
Okay na?
Okay na po yan. Tapos, dapat po naka-on to, ano? Ayan, kung naka-on na, okay na yan.
Okay na? Saan ba hinihila?
Hilahin nyo po dito ng konti.
Ito?
Sige.
Baka...
Huwag nyo po agad hilahin na, pakagatin nyo muna po. Sige, hilahin nyo lang pong konti.
Yan.
Tapos yun, naramdaman nyo po, parang kumagat.
Oo.
Kakapit po kayo dyan. Sige, hilahin nyo po.
Okay na?
Bigla, ma'am, ng konti. <laughs> Sige po. Sige. Oh, ayun. I-ano nyo na po yung choke.
Ah, okay.
Oh, kumusta? Nahirapan ka?
Hindi. Okay na. Kaya na.
<laughs> Oh, di ba? Kaya-kaya.
Kaya pala, oo, kaya.
Oh, si madam naman. Si madam naman, kung kaya. Patayin natin. Sige, ma'am.
Ah, basta una pinapatay doon. Doon lang, yung off lang siya.
Opo, ito po ang pampatay.
Okay.
Ma'am Tin, kayo naman po.
Binalik sa una.
Ayan, so i-on natin. Tapos, ma'am, ano, wag mo nang i-choke. Pagka feeling nyo, parang hindi nyo mabuhay dun sa naka-choke, balik nyo po sa pagkaka-unchoke. Ayun.
O, di ba?
Mabuti umandar siya.
Kasi nga, di ba, kanina pa natin siya ginagamit.
Oo.
Pagka po hindi po nag-on, ibabalik nyo na po sa pwesto.
Ah, kahit pag ginulit mong hilahin yon, kahit hindi na nakahila yon, pwede na.
Pag hindi nag-on.
Oo.
Pero pag hindi, pagka nakaganyan, ayaw mag-on, hihilahin mo yung choke. Vice versa lang po kung saan po siya mag-o-open.
Ah, okay. Ah, sige. Ang cute mo, laging naka-smile eh, no?
Ganun talaga. Eh, siyempre, alam mo, naka-smile din lagi. <laughs>
<laughs> May camera! <laughs>
May violent reaction, comment, suggestion,
Hindi, maganda siya. Madaling gamitin.
madaling gamitin.
Okay. Oh, madali pong gamitin. Bili na kayo. Order na sa kanila.
Ayun. Yan.
Okay.
Maraming maraming salamat, ma'am, sa pagtitiwala.
Okay.
At kung meron kayong concern dyan sa unit po ninyo, madaling-madali nyo lang po kaming makokontak. Diyan lang naman kami kalumpit.
Oo. Sagot ka agad, ah.
Yes, siyempre.
Kasi makakalimutin na ako eh.
Tama po.
Kaya kailangan siya.
Kaya nga yung ano natin, training natin, ano talaga eh, intensive para ano nyo.
Oo. Buti na lang, madaling gamitin.
Yes.
Okay.
Okay, sige po. Maraming maraming salamat, ma'am. Salamat sa pagtitiwala.
O sige. Thank you, ah.
Okay po. Mamaya yung bayad.
Thank you. Walang bye.
Cut. <laughs>
<laughs> Okay.